Hello! Alam niyo po ba kung bakit may mga tao na talagang parang madali sa kanila ang lahat? Ang lahat ng bagay na gustuhin nila ay nangyayari at nagaganap talaga sa buhay nila. At meron naman yung talagang kayod kalabaw at saka mga talagang meron naman umaasa sa tulong ng iba. So, yan ang topic natin ngayong araw na to. And if you're into Feng Shui, ako po si Sheng Jhing Kai, ang inyong legit na Feng Shui consultant dito sa YouTube channel na laging nagdadala sa inyo ng mga pang-araw-araw nating mga tanong tungkol sa Feng Shui. So, ngayon, itong ating magiging topic ngayon ay napakaganda po. Ganon din po, ah, babagay, babagahinan ko po din kayo ng mga ah, kung bakit, no, yung mga way kung paano natin inaayos ang ating bahay. Ngayon, sa mga ano, sa mga mahihilig talaga sa Feng Shui, marami na po tayong mga videos dyan na nagawa na makakatulong na po sa inyo at magkakaroon na po kayo ng mga ideas, no? So, sana naman kapag napanood kasi ninyo, ilista ninyo, no? Para hindi nyo makalimutan, para ano, uh, kasi ako, ganun din naman ako, nag-aaral din ako na kapag ka nasabi ko na sa inyo yung inyong mga uh, tanong, yun, nakakalimutan ko na yun dahil marami na naman tayong mga bagong ideas at mga bagong videos na dapat uh, memoryahin at aralin, ano po. So, ngayon, may, meron tayong mga ano, no, may tanong din tayo dyan. Ah, uh, ilang pagsubok ba ang dapat danasin <clears throat> ng isang tao sa kanyang entire life, no? Napakaganda ng ating mga topic ngayon. Kaya sana bear with me until the end and please, huwag naman kalimutan ang like and subscribe, no? Tapos, uh, huwag naman kayong magtatampo kung kunyari eh, medyo hindi ako nakakapag-video lagi, ano? Dahil, at uh, huwag niyo pong kalimutan na si Sheng Jhing Kai ninyo ay tao din lang po, ano? May, ako po ay Feng Shui consultant, pero tao po ako, <laughs> ano? Wala po tayong superpowers. So, sa dami ng mga obligasyon natin, at saka may mga bad days din po tayo na talaga namang ayaw ko rin naman na uh, pagod ako or uh, mainit ang ulo ko tapos magbibideo ako sa inyo because I'm going to spread the negativity online, ano? Kaya alam nyo minsan, pagka may nagbibideo, may nag, uh, ano, ano, may nag, may pinapanood kayong mga videos, depende pa rin yun sa mga tao na ano, na minsan pagkatapos nyong mapanood, parang pangit yung inyong mood, ganun. Kaya ako po, ayaw ko talaga na nagbibideo, yung pipilitin ko yung sarili ko na mag-video na hindi ako, wala ako sa mood. So, yun po, isa din po yun sa mga uh, gusto kong maintindihan ninyo, tao lang po.
<laughs> Tao lang po. Marami ding mga ano, may mood swings din tayo, no? So, at saka lalo na, ang ka-Sheng Jhing Kai nyo, alam nyo naman, mula pa nung pagkabata, since I can remember, no, mula elementary, talagang sakitin po talaga ako. And I was just thanking God and uh, mixing this feng shui in my life at uh, medyo nakakasurvive pa rin kahit papano. So, alam niyo po mga ka-Sheng Jhing Kai, ang feng shui po ay talagang nakakapagpabago ng inyong buhay. So, either nakakapagpabago sa inyo in a way na maganda ang inyong buhay. Nagiging maganda ang inyong buhay, but if you apply it wrongly, it can destroy your life, no? So, yung mga ganon, be very careful. Hindi tayo talaga dapat yung kung kani-kanino lang, kung, kung ano lang yung maisip ninyo. Like for example, may mga gamit po ako, no? May mga gamit ako, nakikita nila, nakasabit sa bag ko, and then sasabihin nila sa akin, oh, I like that one, gusto ko rin yan. Ah, meron po kasing tao na, meron po tayong mga items na advisable for everyone. Pero meron pong, kunyari, ang animal sign ko po ay different from you. So, you need another one. So, kung nakita nyo na meron akong ganito, please tanungin nyo po muna bago kayo bumili sa iba or, or mag-acquire ng ganun kung applicable po ba sa inyong animal sign. Kasi kung sa akin nyo po tatanong yon, syempre sasagutin ko po kayo, no? Pero kung, syempre, hindi ko naman kayo mapanghahawakan kung anong gusto ninyong mga desisyon sa buhay. So, yun po yung ating, yung gusto, gusto ko rin iba, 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 bala, bala sa, iba, bala sa inyo. So, ito ngayon ang tanong natin, no? We're going to, ano na, pakishare na rin po, ano, mga ka-Sheng Jhing Kai, pakishare naman po natin, mga, mga bago natin. Very welcome. Thank you, thank you so much. At kapag ka meron naman po kayo na uh, medyo hindi nagustuhan sa aking mga, ano, ay, wag naman po kayo mag-unsubscribe. So, just pass na lang ninyo yung video, no? So, alam nyo, yung ating mga, ano, syempre, nasa mood natin yan. And sometimes, no, meron tayong kanya-kanyang personalities. Pero kung hindi nyo talaga ako type, wala naman po ako magagawa doon. Wala tayong pilitan dito, no? So, yun po. Kasi, uh, gusto ko lang, uh, wag naman sanang maging sensitive ang iba sa atin, no? Yun lang. So, ngayon, uh, ito yung una nating, ano, no? Yung kailangan natin sa bahay, i-maintain ang yin and yang. Hindi po tayo pwedeng laging yang ang buhay. Kasi nga po, ah, kagaya ng susunod kong topic sa inyo mamaya, malalaman natin na ang bawat buhay ng tao, sa buhay ng tao, kung kayo ay nakapachi, malalaman ninyo kung ilang beses sa panahon ng, ng buong buhay ninyo, for your entire life, kung ilang beses kayo magkakaroon ng matinding Pagsubok, yung talagang magpapabago sa'yo, magpapabago sa'yo bilang tao, magpapabago. Kasi alam niyo po, ito na lang, ito na lang mauna tayo dito, no, sa mga swerte. May mga taong parang ipinanganak na, na talagang kasabay ang swerte. So, nung ipinanganak talaga sila is lahat is provided, lahat is well, siya ay well-loved, ganun. Kumbaga, lahat, uh, kahit sa school, sa uh, academics niya, sa kanyang everyday life, no, mga ganon, pinanganak siyang kasama na yung heaven luck. Yan po ay kasama ng isang tao. Hindi po lahat ng taong ipinapanganak ay may heaven luck na kasabay. Yung heaven luck po na yan ang magdadala sa inyo ng parang ang lahat ng gusto nyong ma-attain, ang lahat ng gusto nyong magawa sa buhay ay nagagawa ninyo ng parang, alam niyo po yon, without so much effort. Walang so much effort, no? Parang okay lang lahat talaga, no? Everything is coming your way. Hindi na yung ikaw na yung talagang hindi mo na alam kung saan, saan pupunta or ano. Wala pong mga ganong eksena, no? Although, although ang mga taong pinanganak ng may heaven luck ay dumadanas din po ng either, depende po yon sa kanilang pachi, ano po, either dumadanas sila ng uh, pinaka, pinaka-less na ang anim, anim pataas na matinding pagsubok. Lahat po tayo ay ipinapanganak ng merong isang, is, uh, not isa, no? Uh, six and more than six na matinding pagsubok. So, sa entire life po natin yan. Kahit po ang mga pinanganak ng, ng may heaven luck, kahit na po yung mga, mga taong ipinanganak na maswerte, kasabay ang swerte, ay dumadanas din po ng, uh, let's say, yun yung matinding pagsubok na yan, sa kanilang entire life na yon, no? So, ito naman, hindi, hindi porke sila ay maswerte, wala silang nararanasan na kahit ano, meron po. At yun ang nakakapagpabago sa ating lahat bilang tao, no? Either nagiging mabuti tayong <laughs> nagiging ma, nagiging mabuti tayong tao or nagiging masama tayong tao. So, yun yun, nakasulat din yan sa ating tadhana. Ngayon, kung ikaw naman ay ipinanganak na may mankind luck. Kaya lang po kasi bihira lang po talaga itong may mga heaven luck, no? Very few lang talaga ito. So, yung mankind luck naman na tinatawag natin, ito yung mga may mga support sa'yo lagi. Yung may backup ka lagi. Yung talagang ang parang nangyayari sa'yo is yung uh, kung sino yung kakilala mo, kung kanino kang kamag-anak, kung kanino kang pamilya nang galing, or yung mga ganon, yun yung mga mankind luck na dumadating sa buhay natin na O kaibigan niya ni ganito, pasok natin sa work yan, ganyan. Or, o ano, ako na mag-interview, madali lang yung kaibigan ko kasi yan eh, or family relatives ko yan, or ganyan, ano. So, napakadali dahil sa support naman ng mga taong kakilala nila or nasa kanila, no? Hindi yung what you know, kun, but uh, who you knows, no? Yung mga ganon na eksena naman ang sa mankind luck. But of course, hindi rin siya exempted doon sa mga matinding pagsubok na dadaanan niya sa buong buhay niya. Ngayon, ito naman ang parang medyo less, less siya, no? Kumbaga, kung compared mo dun sa dalawang nauna, ang isa pa nating ano ay ang earth luck, no? So, yung earth luck, ito yung tao talaga na kailangan niyang pagsumikapan. Ang lahat na magiging assets niya, ang lahat, effort to the max talaga ito, no? Tapos minsan, alam nyo, yun nga yung talagang araw at gabi ang trabaho, araw at gabi ang trabaho, and then tambak ang mga problema, yung mga umaasa sa kanya, lahat parang pasan, parang yung mga movies ni, parang yung mga pelikula ni ano, ni, sino to? Maricel Soriano ba yun? O si Sharon Cuneta? Basta yung ano, pasan ko yung daigdig, no? Parang ganun yung ano. Pero, talagang very, ano to, very courageous, no? Yung talagang matrabaho siya, yung talagang ayaw gumive up, matatag ito. Ito naman yung may earth luck, no? Na nararating niya yung gusto niyang mangyari ayon sa pagsisikap niya, ayon talaga sa sariling, ah, let's say, dugo at pawis, no? Yung iyong ma, ma, mararanasan kung meron kang earth luck, no? Sa sarili mo. So, siya rin ay kasama doon sa mga pagsubok, kahit pa kayo ay may heaven luck, may mankind luck, at saka may earth luck. Lahat hindi makakalagpas, ah, hindi makakaligtas, hindi makakaligtas sa pagsubok na merong nakatadhana sa'yo mula nung ipinanganak ka hanggang sa entire life mo, no? So, marami na akong napachi dyan na alam na nila kung ilan yung nabibilang nila eh, kung ilan pa, kung ilan pa yung kanilang, uh, kumbaga eh, ano ba yan, sasalubungin or basta malalabanan, ganun, ano. So, ngayon, yan yung maganda dyan sa tatlong yan. Importante na meron kang ganyan lagi sa iyong uh, kapanganakan, sa iyong tadhana, no, sa Pachi. But then, uh, sadly, ano, hindi naman kasi siya pwedeng ma-avail ng lahat, hindi rin malalaman ng lahat. So, kayo na mismo sa sarili ninyo ang makakapagbasa niyan. Not unless kasi na nakapachi kayo, you will not know these things, no? So, kayo, kung hindi kayo, kung uh, not, not, uh, Hindi natin kaya na mag, ano, not, not affordable sa inyo kung, kung hindi kaya na magpa-pachi. So, kayo mismo sa sarili nyo marirecognize nyo which of these three kayo ipinanganak. Ngayon naman, ito yung pinakawalang kwenta naman na ano, no? May isa pa kasing ipinanganak din na nakatadhana, no? Meron din namang mga likas na tamad talagang pinanganak, no? So, palaasa. Inaasa na lang talaga na parang si Juan Tamad nga, yung alam nyo yung ano lang ha, metaphor lang natin ito. Yung mga hihintay na lang na bumagsak ang bayabas para ano, no, para makain niya. So marami din pong ipinapanganak na ganito. At ito po, doon sa tatlo, ito po talaga yung walang kwenta. Wala na po itong future, no? Kung ganun ang gagawin natin. Kasi, uh, meron talagang mga tao na naghihintay na lang sa bigay. Merong parang, alam nyo yon yung sabihin nga natin, no? Yung mga less fortunate natin sa, ano, sa, sa kalsada. Pero pwede naman silang mag-work kung tutuusin, no? May ability pa sila. May, they have both two hands, two feet, they can speak. Pero wala po silang magawa. Hindi sila, ginagawa na lang nila yung hihintayin na lang nila na may magbigay sa kanila. Yan po ay napakapangit na inyong tadhana ng inyong kapanganakan. Kaya nga po yung mga ganito, kapag meron po kayong mga anak na merong mga ganitong nakasulat sa kanilang tadhana sa pachi, ay dapat nyo na po talaga itong kalampagin. Or kahit hindi nyo sila kayang ipapachi, just ask for the solution kung anong pwede ninyong magawa sa mga ganitong klaseng tao. But then kung matanda na or yung husband ninyo or yung wife ninyo, uh, kung sino man na merong ganyang ano sa inyo, mas maraming magagawa kung masasabi ninyo yan, sa may ko-consult ninyo yan sa tunay na feng shui consultant. Yun nga po, ano? Kasi, uh, ang isa pa nating ano ito, no? Isa pang mai-advise ko sa inyo ngayon. Ang dami, ah. Talagang marami akong ano sa inyo ngayon. Ah, uh, i-maintain natin yung, yung good balance ng yin and yang sa loob ng bahay natin. Ito, hindi natin ito masyadong naiintindihan, ano? And I think siguro mga ten years ago ko ito nailagay sa book ko eh. Kaso, ten years ago, hindi nyo naman ako kilala. So, yung book ko, hindi ninyo nabibili. Ayan, ha? May mga ano tayo, may mga discounted na po kung merong mga ano, interested sa inyong bumili ng book at medyo late na kayo, discounted na po yung ating book pagka ganitong mga ano na, ano, June, July, August, yan.
So, avail na po kayo at discounted yan. So, kaya lang kasi I prefer talaga na kapag bumili kayo ng book is yun pong uh, bago pumasok ang Chinese New Year. Kasi, sayang po yung mga privilege na magagawa ninyo, no? Yung mga rituals ninyo, yung mga tips. Sayang po yun kung hindi nyo, ano, kung hindi ninyo matatap. So, yun nga, no? Ito ang yin and yang ng bahay natin. May mga area tayo ng bahay na dapat balanse talaga. Hindi po pwedeng uh, puro maliwanag ang loob ng bahay ninyo, no? Akala natin, we are sometimes very happy na, ay, ang ganda, ang liwanag ng bahay, ganito, no? Pero there are areas na dapat din may madilim na area ng bahay nyo. Hindi naman madilim, but I mean dim yung ilaw, no? Especially yung mga lugar na uh, bawal yung, ano, no? Yung fire element. So, alam na natin yan sa mga nakabili ng books. Nasabi ko na rin sa inyo yan nung last video, no? Na yun nga, yung hindi rin maganda yung ganun. Hindi pwede yung too much noise. Hindi rin pwede yung too much silence. So, kailangan talaga ito balanse, no? Kaya nga yung sinasabi, ang bahay na walang ingay ay pinamamahayan ng yin formation. So, yun yung ano natin, yung mga iwasan din natin, ano, if may mga vacant places tayo sa ating loob ng bahay, kapag ito ay puro tambak, sigurado, siguraduhin po natin na ang mga vacant rooms natin ay hindi nagiging bodega. Ang mga vacant rooms natin ay dapat na nakabukas ang mga window, ang mga curtains, ang mga curtains nila, not windows, kasi papasukin kayo ng mga masasamang loob, no? But you need to open the curtains kasi nga walang nakatira. But then be sure na maayos po. Even the beds, no? Even the beds, kailangan talaga is nakaayos na parang may natutulog. Like the hotels, alam nyo po, yung wala namang natutulog everyday, pero talagang nakaayos yung kanilang, uh, yung kanilang bed, ano? May bed cover, may pillows, and kailangan po talaga malinis. Because ang energy po ng, ng good luck ay hindi gugustuhin manirahan. Kaya nga po, 'di ba, lagi kong sinasabi sa inyo sa book natin, decluttering. Aalisin nyo lahat ng tambak. Aalisin nyo lahat ng bulok, ng sira. So, lilinisin ninyo ang lahat ng area ng bahay ninyo because all areas of the homes are uh, Um, benefit, uh, you are benefiting from all kinds of directions, no? Kung ang mali ang inyong pagkakaintindi sa ganito natin na, ah, kailangan laging may party para masaya. Hindi po. Kailangan ang yang energy balanse sa yin energy. Ngayon, uh, like ano, no, sa sa yung mga basements, yung mga basements, kailangan lagi yan bright. Alam nyo po, laging wag nyo pong pawawalaan ng ilaw ang inyong basement. And then, yun inyong mga basement, kung may mga basement kayo, wag nyo pong gawing tambakan. So, I'm asking all of you, kung may basement, please take all the garbage, take all the rubbish in there, your own rubbish, no? So, yan ang pinakikiusap ko. And then, yung inyong mga, yung mga vacant rooms, please clean it up. If you have your own room, do not, do not put all your things in all the vacant rooms. So, yan po ay isang pakiusap. Sana maintindihan ninyo na dahil yan po ay, ang swerte po ay ayaw manirahan sa lugar, sa, sa lugar or sa, sa kwarto na napakagulo. So, yung mga ano, nagiging ano kasi natin yun eh, nagiging habit natin. Yung, ako kasi, no, there was a time na lagi kaming nagkakaroon na, nag-start na nagkaroon kami ng problema ni husband noon. Hindi ko ma-identify kung ano yung reason noon, ano. But then, nung lumipat kami, I realized na ang vacant room ng kwart ng bahay namin ay ginawa kong tambakan ng mga bags ko, yung mga hindi ko ginagamit na mga bags, yung mga, basta yung mga unnecessary clothes ko, yung mga ganun, ginawa ko siyang tambakan. Not in a nice and tidy ways, no? So, doon ko na-realize na, ah, so that's it. So, kahit na walang gumagamit ng room, kailangan talaga clean ang, clean and proper ang lahat ng gamit sa loob ng inyong room. So, yun yung ating isa pang sikreto sa masayang buhay, no? Although, I know naman, no, kahit na uh, karamihan naman talaga is using every room in the house, but kung kayo ang may-ari ng room na yon, so please clean it up, no? Yung inyong sariling kwarto, tidy it. Kasi talagang doon din nakasalalay minsan. Wala tayong ka- iniisip natin lagi, I am applying feng shui naman, I am putting my enhancers, my protections, but why is it ganun? Sabi ko nga sa inyo noon pa, napakalalim po ng feng shui, napakalawak.
So, yan po talaga ang isang maya ano ko sa inyo kung interesado kayo sa feng shui, kasi yan lang naman talaga yung ano, yung mga dapat nating uh, aralin kung tayo ay into feng shui and you you really want uh, the balance of energy inside your home, the balance of your life, no? Kasi okay lang yung paminsan-minsan may pinagdadaanan, pero hindi naman po maganda yung lahat lahat na lang ng panahon may pinagdadaanan. Kumbaga hindi na hindi na nabago-bago yung pagdadaanan na yan. Ay, nalaglag. <laughs> Hindi na nabago-bago yung mga pagdadaanan. So, mabuti na yung nagpapalit-palit, ano? Ngayon, yan po yung ating isang masasabi ko sa inyo na yung karamihan sa atin talaga yung may mga tadhana talaga tayo. Mayaman man, mahirap, may tadhanang darating, may pagsubok pala, sorry, may pagsubok na darating na makakapagpabago sa'yo bilang tao because that's the way of growing up. Kasi 'di ba, when you are a kid, no, bata ka pa, laro lang lahat ang nasa isip mo. And then suddenly, bang, parang merong nangyayari. Like, for example lang po, ano, naghiwalay yung parents. So, parang, oh, tapos something happened, nagbago na yung lifestyle nyo, nag-ano, so isang pagsubok na yon, 'di ba? So, another maturity of your life, no? Ganun talaga ang buhay. Hindi, hindi lahat, eh, sabi nga, hindi laging Pasko ang buhay. So, yun, dapat, uh, yan ang aking maipapayo sa inyo ngayong araw na to. Kaya mga ka-Sheng Jhing Kai, kung kayo man ay pinanganak na may kasamang heaven luck, and congratulations, no, sa mga may pinanganak na heaven luck. Kasi siguro, you did very good things when you, in your past life, no? So, parang karma na darating, babalik sa inyo sa pagbalik ninyo sa mundo uli natin, because after reincarnated, so na kayo ay uh, magiging maganda naman ang buhay, kumbaga. Everything is so easy. You are guided by the heavens and mga, ano, uh, favored kayo ng gods, di ba? Yung mga ganon. Tapos yun naman sa mga mankind luck. So, ito, na, ito naman din is malaking privilege din po ito, ha. Lalo na yung mga kung ipinanganak ka sa mga, may mga, ano, anong tawag dito? Mga influential families or influential relatives, influ- influential friends, yung mga ganon, ano, na natutulungan talaga kayo. Kaya minsan, no, uh, that is also one way na maganda rin, may benefits din yung pag pinapasok mo yung, dito kasi sa Japan ganon, eh, no, yung pag pinapasok mo yung anak mo sa private school. So, when the time comes na kailangan nila ng mga trabaho or ano, yung nare-recommend sila ng kanilang mga uh, friends din na talagang mga may pinag-aralan din, ano, na may mga narating din. So, yun yung mankind luck, no? Itong earth luck naman, so talaga naman kayo ang pinaka magaling kasi talagang ang lahat ng inyong mga pinaghirapan ay dugo at pawis, no? Kaya lang sana'y, sana naman ay wag nyo namang pasanin pati ang hindi inyong mga pasanin. <laughs> So, yun yung mga ano natin, mga tips natin ngayong araw na to, mga Sheng Jhing Kai. And yun lang sana ang pakiusap ko sa inyo. Sana naman, uh, pakishare naman, paki-like naman. Napakadali naman po kasi sometimes I am I'm looking at it, no? Kasi yun din ang mga sinasabi ng ibang mga ano digital creator, no? Mas marami pa yung nanonood sa'yo kesa yung nag-subscribe sa'yo or yung nagla-like sa ano mo, no? Sa, sa video mo. Para naman kami ganahan, no? Pampagana yun. So, kahit na minsan, di ba, maiisip mo na, ah, parang wala ako sa mood, pero, ay nako, ang dami kong views nung nakaraan, kailangan dugtungan ko na siya ng ano, ng isa pang ano, ng isa pang video, di ba? So, mga Sheng Jhing Kai, ah, dyan na muna tayo, and I love you all. Until next video. Bye-bye!